Good morning, everyone! Maayong buntag sa tanan! Maayong, maayong buntag! Good morning, good morning, good morning, good morning! Up, your turn! Woohoo! Maayong buntag po, mga kaswelo. Maayong buntag sa tibuok kalibutan. Okay. Yan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at kumusta? At ako'y nandito naman po muli, nagbabalik dito sa aking routine. Dahil meron po akong lakad ngayon. Araw ng Lunes ngayon, mga kaswelo. So, may mga activity ako ngayon sa barangay. Una, flag ceremony. Kasi first Monday ng buwan. At may asikasuhin tayo ngayon na para sa ating mga kabarangay. So kaya maaga tayo. Iano ko muna yung mga kalabaw at baka, tapos mag-harvest doon sa okra. Tapos yung mga pinagtabasan natin kahapon, i-deliver ko doon sa ating mga alagang kambing. Sige. Good morning, Claudia. Good morning, Momo. Yan, nilipat na natin sila. Si Momo, oh. Mo. Mo. Good morning, Mo. Hey. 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 Ganda niya, oh. <laughs> Okay. Kain na dun. Tara, hindi na tayo sa dalawa pang kalabaw. Ayan, naikutan ko na yung baka at kalabaw, mga kaswelo. Change outfit na muna ako at para makapag-harvest na ng okra. Yung mga iniwan ko kahapon.
May activity ngayon mga kaswelo. First Monday of the month. Flag ceremony, pagkatapos sesyon na. Sisesyon kami ngayon. Tapos sa sesyon, may ano ako, may sariling lakad ako. Lalakarin ko yung <clears throat> pang ano sa aking mga kasamahan sa mga farmers. Ano ko yung mga dapat pang papirmahan ng mga papeles para matapos na yun. Tara. Para bago mag alas 7, nasa bahay na tayo. Ay 7:30 ang ano aming flag ceremony. Pitas uli. Ito yung mga iniwan ko kahapon na pwede na ngayon. Diba?
Ang ano nga pala, ang natamaan sa ano, malakas na ulan, Biliran, Samar. Ayan. Ayan yung ano. Pero apektado pa rin kami sa low pressure. Tara. Yun, oh. Ayan. Hakot-hakot ko na po yung mga pinagtabasan ko kahapon. Bago tayo umuwi, pakainin ko muna sila. Ano? Siguro mga nasa tatlong sako ito. Itong ating nakakuha kahapon. <clears throat> Lumabas na si Haring Araw, ah. Bilis. Yun, oh. Full pack yung kanilang lagayan. Diba? Ayos. <clears throat> Pero hindi umulan. Ayan, oh. Kala ko uulan ngayon eh. Kasi meron nga low pressure. Sige, mamaya, balikan ko na kayo mamaya, ha. Meron akong appointment ngayon. Ano? May low pressure kahapon, kala ko babagsak ngayon. O uulan ngayon. Hindi pala. So makapagpastol tayo mamaya. So yan, mga kasuelo, uwi na ako. Magagayak pa. Baka ma-late tayo sa ating appointment ngayon. Mag-flag ceremony kami. At session.
At ayun na nga po, mga kasuelo, nandito na tayo sa gym ng Bobon. So ito na yung aking mga kasamahan. Tapos na nga po pala kaming nag-flag ceremony dyan. At present po dyan yung mga barangay tanod, BHW, Eco Warden, at saka maintenance, at saka Lupon. Ayan.
At pagkatapos po ng aming session mga kaswelo, diretso na po kami sa palengke upang ibagsak yung aming na-harvest kaninang okra. So ayan si Mrs., binabayaran na ni ate.
Dali! Ikaw mauna. Eh, madilim.
Ikaw ang police dog namin.
Para i-search mo yung area. Baka may kalaban.
Sunod lang tayo ko, boss.
Ginabi naman po kami mga kaswelo. Kasama namin si Andy. Siya yung aming backup. Ano, siya yung nakauna. Oh, ano, may kalaban? Ah, wala. <laughs> Uy. Ang dilim na.
Malamig. Malamig kasi naka-uniform na.
Ginabi kami kasi hinintay talaga namin umuwi yung mga kambing namin. Dahil late na sila lumabas. Gawa na nga na-busy ako kanina. Si Mrs. din, busy din. Dahil may home prayer. Hindi. Ito. Ay, parang gustong umulan. Uy.
Bondak 1. Ano, Bondak 1.
Ah.
So,
bali po mga kaswelo, yan lang po muna yung aming ma-share sa ngayon po dahil na-busy po ako ngayong araw. Kaya ginabi kami kasi na-late nang lumabas yung aking mga alagang kambing.